Narito ang limang natatanging N B A player na may sixty-eight points pataas na naitala sa kanilang first two games sa N B A Finals. Panglima sa ating listahan ng three-time most valuable player at big man ng Denver Nuggets na si Nikola Jokic may combined sixty-eight points sa first two games sa kanyang unang N B A Finals. Sa Game one ng twenty twenty-three N B A Finals kontra Heat, nakapagtala si Jokic ng twenty-seven points, ten rebounds, fourteen assists sa loob ng forty minutes playing time. Sa Game two, bagamat natalo sila sa score na one hundred eleven one hundred eight, nakapagtala pa rin si Jokic ng forty-one points at sa series na ito Denver Nuggets ang nag-uwi ng kampyonato. Pang-apat, Kevin Durant. Tulad kay Jokic, nakapagtala rin ng sixty-eight points si K D sa Game one at Game two noong twenty twelve N B A Finals kontra sa Miami Heat ni LeBron James. May thirty-six points, eight rebounds, four assists si Durant sa Game one at nanalo sila sa final score na one hundred five ninety-four. Sa sumunod na game, thirty-nine minutes ang nilaro ni K D at umiscore siya ng thirty-two points, subalit natalo sila ng Miami Heat at sa buong series tanging Game one lang ang nakuha ng O K C Thunder at apat na sunod na panalo ang ginawa ng Heat. Number three, Michael Jordan. Ang itinuturing na greatest player of all time, may sixty-nine points siya noong nineteen ninety-one N B A Finals. May thirty-six points si Jordan sa Game one at sa Game two thirty-three points ang itinala niya kontra sa Los Angeles Lakers ni Magic Johnson. Sa bakbakan ng Bulls at Lakers, ang Chicago Bulls ang nakapag-uwi ng kampyonato at hinirang na Finals M V P si Michael Jordan. Pangalawa sa ating listahan ay ang The Answer ng N B A, walang iba kundi si Allen Iverson. two thousand one N B A Finals, umiscore si Iverson ng seventy-one points sa Game one at Game two kontra sa team ng Los Angeles Lakers na pinangungunahan nila Shaquille O'Neal at Kobe Bryant. Tulad ni Kevin Durant, hindi rin pinalad si Iverson na masungkit ang kampyonato. At ang top list natin sa topic na ito na most points ever by a player in their first two career finals games ay walang iba kundi si Shai Gilgeous-Alexander, ang reigning M V P, at sa first two games niya sa finals nakapagtala siya ng seventy-two points. Kontra Indiana Pacers, nakapagtala si S G A ng thirty-eight points, five rebounds at three assists, subalit natalo sila dahil sa clutch pull-up jumper ni Tyrese Haliburton sa mga huling segundo ng fourth quarter. Pagdating ng Game two, nakabawi sila S G A at umiscore siya ng thirty-four points to make seventy-two points combined ng first two games. At sila ang limang players na umiscore ng sixty-eight or more points in first two games sa kanilang first final games. Sa tingin nyo mga boss, may makakabura ba sa seventy-two points ni S G A or mananatiling nasa top one si Shai Gilgeous-Alexander? Kung may komento pakilagay lang sa ibaba at ating babasahin yan. Huwag sanang kalimutan mag-like, follow at share pa, subscribe na rin ang aking channel. Maraming salamat sa suporta mga boss, ingat palagi at God bless.